Tahimik ang gabi, maliban sa huni ng kuliglig. Hampas ng hangin sa kawayan at ang kakaibang tunog na tila ba nagbabadya ng panganib. Ito na ba ang aswang? Ngunit bago tayo matakot, sino nga ba siya? Saan ba talaga nagmula ang aswang? Ngayong gabi, samahan ninyo ako sa isang malalim at mahabang paglalakbay sa kasaysayan, panitikan at kultura upang tuklasin ang pinagmulan ng isa sa pinakamisteryosong nilalang sa alamat ng mga Pilipino, ang aswang.
Ang salitang aswang ay napakalawak.
Hindi ito basta isang nilalang, isa itong pangkalahatang termino para sa mga halimaw, mangkukulam, at nilalang ng dilim. May iba't ibang anyo ng aswang sa iba't ibang rehiyon sa Pilipinas. Halimbawa, manananggal, babae sa araw, halimaw sa gabi, nahahati ang katawan, at lumilipad gamit ang pakpak ng paniki. Tik-tik, wak-wak. Lumilipad at may tunog na tik-tik kapag malayo, pero tahimik kapag malapit na. Sigbin, parang hayop, paatras lumakad at sumisipsip ng dugo. Mangkukulam, gumagamit ng mahika negra upang magdulot ng sakit o kamalasan. Balbal, kumakain ng patay, kadalasang inuugnay sa pagnanakaw ng bangkay. Sa ating kultura, madalas silang inilalarawan bilang mukhang tao sa araw, ngunit nagbabagong anyo kapag lumubog na ang araw. Ngunit saan nag-ugat ang paniniwalang ito? Bago dumating ang mga Kastila sa Pilipinas, may mayamang paniniwala at sistemang espiritual ang ating mga ninuno. Naniniwala sila sa mga anito, diwata at espiritu ng kalikasan. At sa bawat kabutihan, mayroong kabaligtaran. Dito ipinanganak ang mga masasamang nilalang tulad ng aswang o asuwan sa Visayas. Ayon sa mga antropolohista, ang aswang ay unang nabanggit sa mga lumang salin ng mga epikong bayan. Isa raw itong nilalang na kalaban ng mga bayani. Sa Panay may mga kwento tungkol sa aswang na kalaban ng mga binukot. Sa Kapampangan may Diyos ng kasamaan na tinatawag na aswang kakontra ni Apong Sinukuan. Hindi pa raw ganap na halimaw noon, kundi espiritong mapanakit, gaya ng mga multo sa modernong kwento. Pagsapit ng twenty twenty-one, dumating si Ferdinand Magellan at ang mga Kastila, kasama ang krus at espada. Isinabuhay nila ang Kristyanismo. Ngunit may balakid sila, ang mga babaylan at Katalonan. Ang babaylan ay tagapamagitan ng tao at espiritu. Siya ang manggagamot, tagapayo, tagabantay ng ritual. Ngunit para sa simbahan,